Mga YouTubers na humulma sa pagkatao ko. I personally spend two and a half hours every single day on average sa panonood ng YouTube. Not bad? That's actually roughly more than a month every single year, or to be more accurate, thirty-one days every single year. That's a lot of watching. Kaya naman masasabi ko na malaking impact sa akin yung mga taong pinapanood ko sa YouTube. Kaya naman naisip ko na i-share sa inyo ito, ang mga YouTubers na humulma sa aking pagkatao. Nga pala guys, this is in no particular order, so let's start the video. Kakaiba ang reason ko nung na-discover ko ang YouTube. Sa karamihan siguro, ang pinakarason kaya sila nag-start na manood ng YouTube ay para sa entertainment aspect nito. Well, not me. Lumaki ako kay Papa. At si Papa ay isang craftsman. Sobrang galing gumawa ng kung ano-ano. Mahilig gumawa ng mga D I Y cabinets, baffles, alam niyo yun, yung box ng speaker, lamesa, at napakadami pang iba. Kaya sobrang laki ng interest ko sa pagbubutingting. Love you pa. At dahil syempre marami akong tanong na minsan di rin naman nasasagot ni Papa lahat, nung nag-search ako sa YouTube kung paano gumawa ng ganito, ng ganyan, ayun, lumabas ang pinakaunang YouTuber na pinapanood ko ng halos araw-araw. Yan ay si Kip K. Shoutout kay Kip K. Although, siguro di mo ito naiintindihan. Si Kip K ay isang D I Y YouTuber at isa sa pinakaunang YouTuber na gumagawa ng gantong video.
I get lots of requests to make stuff, so here's one of them. To make this fun and easy mini
Sa kanya ko natutunan maging technical pero creative. Legit guys, ang dami kong natutunan sa kanya na masasabi kong nag-shape sa kung sino man ako ngayon. Plus, napaka-entertaining at valuable ng mga information na itinuturo niya. Moving on to Film Riot. Sa mga di nakakaalam sa Film Riot, ito lang naman ang pinaka-film school ng madaming filmmakers mula noon hanggang ngayon. Sobrang inspiring ng Film Riot sa akin, lalong-lalo na sa filmmaking career ko. As a matter of fact, sila ang nagbigay sa akin ng spark sa paggawa ng pelikula. Oo, tama po. Hindi dahil sa panonood ng mga movie, kundi sa panonood ng paggawa ng movies. So yun, sa mga aspiring filmmakers dyan, check nyo ang Film Riot kasi it might probably going to change your life too. And speaking of life-changing, itong next is special kasi out of all the YouTubers dito sa list na to, siya lang ang nakita at nakausap ko na ng personal. At yun ay si Matti Haapoja. So, bakit life-changing? Si Matti po ay nag-start sa pagsushoot ng events and weddings, at least sa pagkakaalam ko.
Today we're gonna go way back into the history of Matty's film career when I used to film wedding films way long ago, um, last year.
At ang una kong naging trabaho, tama po, ako ay isang event videographer. Yeah, Photographer, video. Basta, di ko na rin masyadong maalala eh. Pero either of the two. Kaya naman, sobrang impactful and helpful sa akin na malaman na pwedeng may patunguhan yung mga pinaggagawa ko sa buhay ko. Kasi siya nga naging successful eh. Kaya naman ako naniniwala na balang araw magiging successful din. Hopefully. Like and subscribe. At nga pala, kaya kami nagkita ay dahil sa taong ito, which is ito. Isa sa pinaka-recent na YouTubers na nakilala ko. Well, since twenty twenty pa talaga yon. Gumawa kasi siya ng feature film niya at nakakapag-usap na kami before pa siya sumikat sa YouTube. Ang nangyari ay na-invite ako sa special screening ng feature film niya na ang nag-produce ay si Matti Haapoja. So long story short, nagkita kami at nakapagkwentuhan ng onte kasama pa ng ibang mga YouTubers. Pero hindi ko pa rin na-meet si Peter McKinnon. <sighs> So sana makita natin siya someday. Sana makita natin siya. Okay, ang haba nun. Gosh. Next, surprise, surprise, Logan Paul. Sobrang na-addict ako sa taong ito noon. Lalong-lalo na nung sisimula pa lang siya. Yung Maverick Movement ay isa sa pinakamalaking at pinakamagandang naidulot niya sa buhay ko. If you describe someone as a maverick, you mean that they are unconventional and independent and do not think and behave in the same way as the other people. When everyone goes left, you go right. I think that because of social media, naset yung utak natin na sumunod sa mga trends. Pero alam niyo ba guys, na even before social media, meron na tayong tendency na magpalamon sa mindset ng mga tao sa paligid natin kahit ito pa ay mali. Kaya yung Maverick ay key factor sa ilan sa mga achievements ko sa life ko. Daming ko doon ah. <laughs> Kasi kung nagpa-apekto lang ako noon sa mga gusto ng ibang tao sa paligid ko, baka ibang tao na din ako ngayon, di ba? Siguro. <laughs> Ewan. <laughs> Hindi ko na pinapanood si Logan Paul dahil medyo hindi nagtagpo yung mga pananaw namin sa buhay, kaya itinigil ko na. Pero ang hindi ko pa itinitigil, and last but not the least, ay syempre, pa-hour mga paa! Syempre, si Cong the Vlogger.
Welcome po, nandito na naman po tayo sa isang edisyon ng Plato Nila, Hugasan Mo.
I think na-capture niya yung gitna ng pagiging totoo at pagiging entertaining, which is isa sa pinakamahirap gawin, lalong-lalo na ngayon. Kasi maski tayo, hindi na natin kilala kung sino nga ba talaga tayo. Na-inspire ako ni Cong mangarap. I think ang kakaiba kay Cong T V compared sa ibang YouTubers o tao na nag-inspire ay nakuha niya ako doon sa walang-wala ako ngayon pero hindi pwedeng kawawa ako. Na kung iisipin mong wala kang mararating, wala ka talagang mararating.
Pero kung sisimulan mong isipin paano mo mababago ang sitwasyon mo ngayon, ay makakagawa ka ng paraan para kumilos at magawa yung mga bagay na gusto mong marating. Idol ko si Cong hindi dahil gusto ko yung mga yaman na meron siya. Idol ko si Cong kasi tinuruan niya ako kung paano mangarap ng tama. Ayun lang mga G, sana nagustuhan nyo itong video na ito. Please comment. Comment nyo yung mga favorite nyong YouTubers na nag-shape sa kung sino kayo ngayon. Yeah, recommendations ba ng mga gusto nyong... Huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe at i-ring mo na rin yung notification bell para siguradong updated kayo sa mga bagong upload ng GreenWallTGLG. I hope we are back for real. Hanggang sa muli, mga G. Sheesh! Like and subscribe.